Uy kadwa, alam mo yung pagkain na pag nahulog sa sahig, pupulutin mo pa rin kasi mahal? Oo, yan mismo. Pero teka, bago mo kainin yung second-hand empanada na yan, himayin muna natin ang kwento niya kasi baka mas malman pa to kaysa sa love life mo. Halika kayo mga kadwa, pag-usapan natin ang empanada. Ang empanada aka tinapay na may chismis sa loob ay parang ex mo, mahilig magpainit pero laging may tinatago. Pero bakit nga ba empanada ang pangalan? Hindi yan galing sa salitang emergency plus pandesal ha? Ang root word niya ay empanar, Spanish for erupt sa dough. So technically, empanada is just lumpiang shala-shala. Saan nga ba ito galing? Imported galing Spain. Oo, tulad ng ibang bagay na dumating dito. Kastila, kolonyalismo at mga hugot sa telenovela. Pero syempre, Pinoy tayo! Bininyagan natin agad at nilagyan ng mantika hanggang sa maging proud Filipino citizen. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Harina, parang foundation, dapat smooth. Mantika, kasi walang empanadang diet-friendly. Palaman, karne, gulay, itlog at minsan pasas na walang pumapayag pero nandyan pa rin. Seasoning na mas maalat pa sa chismosa mong kapitbahay. Mga iba't ibang bersyon. Ilocos empanada, orange crust na mas crispy pa sa responses ng crush mo. Laman niya, longganisa, itlog at gulay para kunwari healthy.
Yummy!
Bacolod Kapampangan style, soft and bready, parang sumbong sa'yo ni mama nung bata ka. May karne, gulay at minsan feelings. Sweet empanada, may ube, makapuno, cheese, pang dessert slash pang break-up comfort. Street style empanada, may kasamang usok ng jeep at sigaw ng isang suka nga please.
Yummy!
Ano-ano nga ba ang mga benefits? Portable, pwede mong kainin habang nagtatago sa utang. Pampalakas, carbs, protina, at sebo power combo. Petsa de peligro friendly, two for twenty-five? Sign me up! All-rounder, pang merienda, pang baon, pang regalo, pang sorry sa jowa mo. Chismis at fun facts, international yan! May empanada sa bawat bansa, pero sa Pinas lang sinasawsaw sa suka na may sili at trauma. Nagsimula raw ito as baon ng mga manggagawa kasi madaling bitbitin, kaya hanggang ngayon, bitbit pa rin ng mga estudyante, call center agent at lahat ng nilalamig sa feelings.
Yummy!
Bonus info!
May baked, may fried, may overfried. Pwedeng pang negosyo, pang bonding, o pang tukso sa kaibigan mong gutom pero walang budget. Kaya next time na kumagat ka ng empanada, isipin mo, hindi lang yan pagkain. Symbol yan ng resilience, creativity, at katotohanang kaya mong balutin ang problema basta may dough at mantika. At kung matapang ka, subukan mong humingi ng libreng empanada sa tindera. Ang empanada! Yummy!